Sige daw,
Sa video na ito ay babalik tayo sa pagkabata. Susubukan kong ma-experience muli ang lahat ng mga laro na naranasan ko nung nasa elementarya pa ako.
Go! Sige, malabag!
Isa nga pala ako sa tinatawag na batang nineties na kung saan sa panahon namin ay wala pang smartphones at mga high-tech na gadget. Magagawa ko kaya ang lahat ng mga laro na naiisip ko ngayon sa loob lang ng isang araw? Well, simulan na natin ang kwento. Ang unang sumagi sa aking isipan ay bumili ng mga laruan na nilalaro ko nung nasa elementarya pa ako. Maghahanap ako ng Chinese garter, lastiko at Jolen.
Nay Chinese garter diri, ma'am. Wala gyud. Na may baligya Chinese garter? Wala.
Medyo nahirapan tayo sa parte ng paghahanap ng Chinese garter dahil kahit dito sa merkado ay wala sila. Buti na lang at napadaan ako sa kalyeng ito at nahanap ko sa wakas ang tindahan na nagbebenta ng Chinese garter at meron din silang lastiko. Pero kulang pa dahil wala silang Jolen dito kaya naghanap na naman tayo. Hindi na ako nahirapan pang hanapin ang Jolen dahil nakita ko kagad ito sa tindahan na nagbebenta ng mga school supplies. Sa araw na ito, sasamahan tayo ng kaibigan kong vlogger na si Hanep. Ito nga pala yung page niya. At totoo nga ang kasabihan na two heads is better than one. Dahil nung may kasama na ako, mas dumami pa yung mga naisip naming laruin.
Meron tayong jackstone at uh, bumili rin tayo ng iba pang mga plastiko. Naalala ko rin nung dati, nung elementary ako, naglalaro kami ng sticker. So bibili rin tayo. Bibili rin tayo ng ito, nilalaro ko dati, Beyblade.
At syempre hindi mawawala sa listahan ang legendaring papel.
Target namin ngayon ay maghahanap kami ng mga participants na kakalahok sa aming gagawing mga laro.
Buti na lang at pumayag kagad itong mga una naming nakita.
Ito yung nilalaro namin nung mga elementary pa kami. <laughs> Sa ganitong laro, kailangan mo ng malapad na bato.
Itong unang laro na ating gagawin ay tinatawag na step cross. Naalala ko pa noon na ang mga kalimitang naglalaro nito ay mga babae.
Ana. Ana. Wala, wala. Sige, tanawa, tanawa sa tanawa. Oh, ana. Oh. Oh.
As expected talaga nakalimutan na natin kung paano laruin ito. Hindi na siya ganun ka-exciting laruin kumpara nung bata pa ako. Pero sa totoo lang, sobrang saya ko dito.
Ang next game natin ngayon ay Slipper Mannequin. Bato, bato, pick!
Sa larong ito, sisimula ng bato-bato pick at kung sino yung huling matalo ay siya maghahagis ng tsinelas. Hindi ko na ididetalye pa ang larong ito dahil alam ko namang pamilyar ang mga batang nineties nito. Mhm, eto ang pinakapaborito ko sa lahat. Naalala ko pa dati, china-challenge ko ang aking sarili na hindi bibili ng Jolen sa tindahan. Ang ginagawa ko noon ay hihingi ako ng isang Jolen sa aking classmate pagkatapos ay pinaparami ko ito sa pamamagitan ng ganitong laro. At naalala nyo pa ba kung paano gawin ito? Barko na gawa sa papel. Yung mga scratch paper ko noon ay ginagawa kong ganito. Kapag ka hindi pa kami pinapalabas sa classroom kahit tapos na yung klase dahil hinihintay pa yung tunog ng bell ring.
Patay, wa na ko.
Wala, nalunod na diretso ang barko. <laughs>
Bye!
Bumiyahe na naman kami para maghanap pa ng mga sasali sa ating gagawing laro. At sa kalagitnaan ng biyahe ay bigla naming naisip ito.
Andito kami ngayon sa elementary school at ipapalaro natin sa mga bata yung mga nabili nating laruan. Uh, kailangan namin humingi ng permiso muna sa kanilang principal dito. Sana ay payagan kami.
At pinayagan naman tayo sa isang kondisyon na dapat walang masasaktang mga bata. Tapos dito ay pumunta muna kami sa isang computer shop para i-convert yung pera natin into coins para may pang-reward naman tayo. At nung nakabalik na kami ay eto kagad yung nakita natin. Para sa akin bilang batang nineties, hindi magiging kumpleto ang iyong buhay elementarya kung hindi mo naranasang manghuli ng gagamba, gumawa ng bahay nito at paglabanin ang mga ito. Ang unang laruan na binigay natin sa kanila ay itong Chinese garter. Ang sarap lang sa pakiramdam na makitang tuwang-tuwa talaga sila.
Bahay kubo.
Ang sunod nating ginawa kasama ang mga bata ay ang paggawa ng eroplano na gawa sa papel.
Sige, na. Go! Basta el plano. Ano ba?
Ang sumunod na laro na pinagawa natin sa kanila ay tinatawag na Shoko Quiches. Kanina pa talaga sila excited na laruin ito. Medyo magulo nga lang ang nangyari dito dahil sa maliit lang yung space. Sa mga hindi pamilyar sa larong ito, ipapaliwanag natin saglit. Sa larong ito, magkakaroon ng dalawang grupo at bawat grupo meron silang base. Habang nagsisitakbuhan ng ibang members ng magkabilang grupo para mandakip, dapat may matitira sa base para magbantay. Dahil kapag nahawakan ng kalaban ang base ninyo, automatic panalo na ang kabilang grupo. Kapag nahawakan ka ng kalaban, mapupunta ka sa kanilang base. At lahat kayo na nadakip ay gagawa kayo ng linya para madali kayong matubos ng inyong kasama. Ang grupo na may pinakamaraming nadakip ay siyang panalo. At syempre di mawawala sa ating listahan itong tumbang preso o sa amin sa Bisaya tinatawag itong tumbalata. Buti na lang talaga at napadpad tayo dito sa elementary at bigla akong na-recall yung mga nilalaro ko dati. Ibinigay na natin ang lahat ng mga laruan na nabili natin dahil mag-aalaw na na at babalik na sila sa kanilang mga classrooms. At syempre kasama na rin dito yung pinakonvert natin sa coins kanina. At bago tayo aalis, makikipaglaro ulit tayo sa kanila para maging sulit talaga ang experience natin.
Next naming agenda ay maghahanap kami ng baboy-baboy.
Ewan ko lang kung naranasan nyo rin bang maghanap ng ganito nung bata pa kayo. Basta ang alam ko noon kapag naburingan na kami sa kakalaro ng anime cards, Lastiko at Jolen, ay eto ang trip namin. Paramihan kami noon ng mga makukuhang baboy-baboy. Medyo mapaghamon din kasi ang paghahanap nito dahil kailangan mo panghipan yung lupa para makita sila.
Na dayon.
Alam nyo pa ba kung paano laruin ang Jackstone? At eto nga, tinuruan natin ang mga batang ito sa larong for sure paborito itong laruin ng kanilang mga nanay noon.
May tabanog kaming nakita. May nagtatabanog. Alam!
Sino ba namang hindi mai-excite na pagkaraan ng dalawang dekada ay mararanasan natin ulit na magpalipad ng saranggola? Siguro nga ay sumang-ayon sa atin ang tadhana dahil bibihira na lang talaga ang makakita ng mga bata na nagpapalipad ng saranggola ngayon. At sa hindi kalayuan na hindi ko na pinalagpas ang pagkakataon na makalaro ko ang mga batang ito gamit itong laruan na binili natin kanina.
Go!
Pero ito talaga yung tunay. Adik talaga ako nito dati, ubos ang baon ko sa kakabili ng bagong model. Pero very unexpected talaga na sa mismong araw na ito ay malalaro din natin yung traditional na trumpo.
Bali.
Bali na, na.
Bali, ana.
Ah.
Ang problema nga lang sa laruang ito ay hindi mo kaagad siya mai-enjoy dahil kailangan mo pa siyang i-master. Pati ba naman sa paglagay ng tali ay pahirapan pa. Ang tawag namin dito ay kasing.
Go!
Di mo tuyo. Di mo eh.
Oh, nagtuyok! <laughs>
Andito na tayo sa huling part at huling challenge ko sa aking sarili. Ito ay ang makagawa ng lutang. Grabe ang saya talaga ng memories namin noon. Siyempre sinimulan natin ito sa paghahanap ng kawayan. Bolo ang gagamitin namin dito pero wala kaming no choice dahil mahirap manghiram. Medyo pahirapan pa nga ang paggawa nito dahil kailangan namin bumalik sa bahay ng aking kasama at gamitan ito ng lagari na pangbakal. Eto na nga sa wakas after many years in my life sentence.
One, two, three. Oh! Oh yeah!
Sa mga hindi pa alam kung paano ito laruin, ang ginagamit naming bala dito ay basang papel.
Ah!
Oh, plok.
<laughs> Oh!